Manila. Hi guys, matumig Manila. Trabaho? Yes. Matumig Manila. Guys, pauwi na kami. May dala kami ulam. Tsaka mga gulay. So, paakyat na kami guys. For the go. So, naghabal-habal kami papunta dito. For the go, babe, you guys. Habal-habal, yung gabaklay. Papunta ka dito, pero pag pauwi guys, nagbaklay na lang ni guys. <laughs> okay, para makatipid ni guys. So, we need budget meals. salapit pika guys. Grabe mi ka, grabe, mika, grabe mika for today's video guys. Oh. <pause> hey guys. Hello. Hello. Grabe yung angat guys, oh. <laughs>

I need you. Ay. Grabe no. Oh. Grabe guys. Kumusta kay guys? mo. Gusto kong napahinga. For the book. Grabe kayo kayo. Mga sandari guys. Ha? Okay na mag-girl. Dali lang tayo maglaka. Tapos mag gift na patulong dito sa life. Ganyan o. Bibili namin doon. Pura agad pa kami. Ano? Sobrang asim niya man kakain ako nyan Pag hinog na siguro. Kamiyat. I'm tired. I'm tired nga eh. Yeah. Ay. <laughs> tired, guys. I'm tired. I'm so so tired, Char. Galak pa more, guys. Kuyo kuyo pa ma. Nang lag mong galit mo dito ilaw. Nanay, dili pa sa kuwa. sabi mami, mami lagi sekarang ha. Dia tengah apa? Dia tengah bakit? Dia tengah apa? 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 Dia tengah Kau belum, kau kayak muda. Bukti apa kamu tahu? Tapi sekarang tuh nggak mitun.